Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos magpadala ng liham ang Presidential Communications Office sa tanggapan ng Net25 upang hilingin na tanggalin sa Malacanang bed ang nag-isang magaling na reporter na siyang nagbulabog ng lahat ng di umano'y kabulastugan ng kasalukuyang gobyerno ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At sa lahat di umano'y kasinungalingan ng Malacanang spokesperson na walang iba kundi si Atty. Claire Castro. At ang magaling na reporter na iyon ay walang iba kundi si Eden Santos ng Net25. Idinahilan umano ng PCO sa liham ang ani ay paglabag umano ng coverage protocol ni Eden Santos na lapitan si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa isang event sa Tarlac. Ayon sa ilan na itinalagang mamamahayag na palasyo na hindi mabigat na dahilan umano ang paglabag ng coverage protocol para alisin ng isang reporter maliban kung siya ay pinag-iinitan ng mga officials. At Senatorial-elect Rodante Marcoleta binasag na ang katahimikan at matapang na nagsalita na sa publiko at sinampal ang katotohanan di man pinangalanan ni tila nasapol sa kahiyan at katotohanan ng di umano'y kasinungalingan ng Presidential Communications Office ni Marcos Jr. at ang spokesperson ng Malacanang na si Atty. Claire Castro. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, matatandaan ilang beses na nagtrending sa mundo ng social media ang palitan ng tanong at sagot nila Eden Santos at PCO Officer Atty. Claire Castro sa mga press briefing na palasyo at ilang beses din halos hindi makasagot at huli sa sariling bibig ang di umano'y makasinungalingan ni Claire Castro. Matapos ang nasabing pagpapatanggal kay Eden Santos ay agad na umalma umano ang Net25 sa hirit ng PCO. Pagmasdan mabuti, ito lang ba ang dahilan? Kaya't ipinatanggal o pinatatanggal na kaagad na Palace reporter si Eden Santos. Alam ng marami sa ating mga kababayan na ayaw na ayaw ninyo kay Eden Santos dahil sa kanya mga katanungan na siyang hindi umano nasasagot na wala sa hulog ng iyong spokesperson na si Atty. Claire Castro. Kaya't buwelta pa na marami sa ating mga kababayan ay tila ito ang inyong nahanap na butas upang mawala ng tinik sa inyong mga lalamunan. Kaya't buwelta tanong pa ng taong bayan ay bawal ba ang biglaang ambush interview kasi dapat memorize sa magiging sagot ni Marcos Jr.? Hindi ba't nakakatawa dahil lamang sa video na iyon ay tatanggalin na kaagad ang nasabing reporter ng Net25 na si Eden Santos? Alam na ng taong bayan na matagal ang pinag-iinitan ng Malacanang reporter na ito, lalong-lalo na itong si Atty. Claire Castro. Ang malaking tanong na violate ba talaga ang protokolo, baka naman gusto nyo lang talagang matanggal ang tinik sa iyong mga lalamunan yung naglabas ka ng larawan na nakikipagkaibigan ka kay Miss Eden Santos, itapos pinagpaplanuhan ka na palang matagal. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at Reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Honorable Senator Idol Marcoleta, ipagtanggol niyo si Madam Eden Santos. Salamat, God bless. Siya po isa sa mga media reporter na hindi bias, Madam. God bless, ingat po. Congrats po, Eden, sa tapang mo at sa katinuan ng pag-iisip mo. Ikaw lang ang tunay na makipaglaban sa mga kasinungalingan. God will protect you and save. Go, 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 Miss Eden. Huwag kang matakot. Basta sa katotohanan ka lang. Suportado ka ng bayan. Nako, Manang Claire, number 1 kang sinungaling. Ayaw mo malaman ng taong bayan ang katotohanan. Puro yabang lang naman ang sinasabi niyang si Clara at palayasin niyo yan sa palasyo. Nadadamay lang kayo sa kapalpakan niyang si Castro. Mga reporter dyan, sana ganyan din kayo katapang at totoo tulad ni Madam Eden Santos. Maging totoo kayo sa trabaho nyo, kaya nga yan ang kinuha nyo, di ba? Ang balita ang totoo at alamin ang katotohanan. And good job, Miss Eden Santos. Go Eden, isa kang matalinong reporter at matapang. Yan ang need ng Pilipinas. Nag-iisa ka lang sa malakas ang loob na magtanong ng may kabuluhan. Nasusuplak sa katoto kabubuhan at scripted na news si Attorney Claire. End quote.
Sa ibang balita naman, handa umano ang dating testigo ng Senado na si Michael Maurilio alias Rene na magpakita ng ebidensya na si Senator Risa Hontiveros ang nasa likod ng pag-atake kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy.
Patay. Patay ka, Risa. Ha? Patay ka, Risa. Back to you.
Sa kanyang ikalawang video sa Pagtanggol Valiente Facebook at YouTube accounts nitong Martes, sinabi ni Maurilio na pawang kasinungalingan ang pahayag ng senadora sa kanyang press conference noong June 30.
Boom.
Itinanggi ni Maurilio na nag-text siya kay Hontiveros para magpresenta bilang testigo.
Ha?
Nauna rito, naghain ng cyber libel complaint sa NBI si Hontiveros laban sa mga nasa likod ng Pagtanggol Valiente.
Wala ka na kayong kawala. Ha? Patay ka ngayon, no? Na back to you ka. <laughs> Di ba? Ang hilig-hilig mo kasi mang bit-bit ng mga witness. Tapos babayaran nyo para bumaliktad. Eh ngayon, bumaliktad ang witness mo. Paano yan? <laughs> Di ba? May araw ka rin talaga, Risa Hontiveros. Sa lahat ng pinaggagawa mo sa iba, sinira mo ang buhay ng ibang tao dahil sa mga akusasyon mo, Risa Hontiveros. Ngayon na nagsibaliktaran yung witness mo, mahiya ka naman! Kapal-kapal ng mukha mo.
Alam mo, naawa nga ako kay Senator Risa. Naawa talaga ako sa kanya.
<laughs>
Alam mo, kampanya na kampanya siya para sa kanya mga kandidato.
Tapos,
Tapos sabi niya, gagawa siya ng sarili niyang bloke na independent bloc.
Do.
Ang kausap ko pa lang talaga constantly, sina Sen Kiko at Bam. Paisa-isa lang yung mga nasa majority noon o mga bagong papasok o pabalik.
<laughs> Wala ka na, Risa.
And ay na yun, mag-isa na lang siya.
Oh, nasa
<laughs>
Kaya I heard na mag-isa na lang siya. I cannot confirm nor deny this.
But
Ngayon, mag-isa ka na lang. Next time, wala ka na. <laughs> Di ba? Kawawa ang Risa Hontiveros. Kaya talagang desperadong desperado siyang i-build up ang kanyang pangalan, di ba? Desperadong desperado siyang gumawa ng mga kung ano-anong ingay para maging bida-bida siya. Di ba? Para maging sikat siya, pag-uusapan siya. Na which is yung mga kaalyado niya, paunti ng paunti. Kawawa ka naman, Risa. Parang si Bam Aquino at Kiko Pangilinan, parang ayaw pang sumanib sa'yo. Malapit na malapit ka na, Risa. Ngayon, nag-iisa ka na lang. Wala na yan. Sa next, wala ka na. <laughs> Goodbye sa karir mo. Tapos tatakbo ka bang presidente? In your dreams.
Wala pa akong desisyon, ma'am. Mainly because nakita niyo naman yung nangyari sa akin, ma'am, di ba, no?
Tama.
So, parang ayaw ko nakausap yung mga politiko.
<laughs>
Lalong-lalo na pag magkasama kami sa isang grupo. So, wala naman, I have nothing against everyone. In general lang sa akin. At mas gusto ko yung ganito ako, yung sinasabi ko lagi na I'm single and ready to mingle in terms of politics.
Tama. Politics.
Kesa sa yung nakatali ka sa loob ng isang grupo. So, hanggang ngayon, ma'am, wala pa akong desisyon kung papasok ako ng PDP.
Actually, mga Lods, it's a right decision na maging independent talaga si VP Inday. Huwag na makipagsanib kung kani-kanino. Kasi Duterte brand alone, VP Inday alone, kayang manalo eh. 'Di ba? So, kumbaga tama yung desisyon ni VP Inday na huwag nang magpagamit at huwag nang makipagsanib puwersa sa mga politiko or grupo kasi based sa na-experience ni VP Inday, grabeng katakot-takot ang katrayduran na ginawa sa kanya talaga. Kaya nga pinag-iinitan nila si VP Inday eh, kasi VP Inday alone can win. Diba? Ang daming supporters ni VP Inday. VP Inday pa lang. Kaya nila pinag-iinitan.
Ito po bang impeachment kay VP Duterte? Ito po ba ang proxy battle para sa
Oh yeah, malaking bagay yun. She's still the number one. She's still the number one in all the surveys that I've seen in the last 3 weeks.
Tama.
She's still the number one leading candidate.
Tama.
The last one nakita ko, 35% siya. At nandun si Bong at Bong Go at 14%. So kung tanggalin mo yung Bong Go at tanggalin mo yung Bong Go factor dun, that's about 49%.
Tama.
So, siyempre hindi naman yung boboto kay Bong Go, boboto kay Sara din yun. So kung tanggalin mo yung numero ni Bong Go, siya pa rin ang majority candidate o magiging number one candidate.
Tama.
So, yeah, some people, that's what they look at. They're looking at it as a race to remove her from office.
Tama. Tama.
And once impeached, she will be banned from running for public office. So,
Tama. Yun yun eh. Di ba? Tamang-tama si Migz Zubiri. Gustong-gusto talaga nilang ma-impeach si VP Inday kasi they know, di ba, marami pa rin sumusuporta kay VP Inday at gusto pa rin ng majority of the Filipino na ang next na maging presidente si VP Inday Sara.
Kaya nga, di ba? Kumbaga hindi na sila mapakali. Di ba? Pinupush na nila yung impeachment, kung ano-anong mga pinagagagawa na nila. Nag-file na naman sila ng kaso sa ombuds. Kaya natatawa na lang ako, mga lods, kasi si VP Inday Sara, walang effort-effort, gustong-gusto siya ng mga tao.
What could have happened if the defense team or the vice president's team does not answer the summon issued by the impeachment court? But because she did, we are here now. What did you think of the response? The ad cautelum.
I think it's correct legal strategy on the part of the defense team, no, of Vice President Sara. But not being a lawyer, I'm not here to talk about the legal implications. I would only think that this is wise political strategy, or tactic, hindi naman strategy. It's a very wise political tactic.
Magaling.
Because at the end of the day, the House is given 5 days to respond to the response of the Vice President for the summons, no, which ends June 30, no, and by June 30, the 19th Congress is functus officio. So you're throwing it to the 20th Congress. So whether you like it or not, it's back to the House of the 20th Congress.
Buti na lang, mga lods, no, yung defense and legal team ni VP Inday Sara matatalino. 'Di ba? Alam din talaga nila yung pasikot-sikot. Kaya alam niyo, mga lods, kung matuloy man yung impeachment, kampante ako. Kampante ako mananalo si VP Inday at hindi yan mai-impeach. Kasi knowing VP Inday, <laughs> hindi yan papayag na matatalo yan. Lalo na sinira-sira nyo na ang pangalan niya. Do you think makakawala pa kayo? Hindi yan papayag na imaginein mo, binaboy nyo ang pangalan ni VP Inday. Tapos ganun-ganun na lang, hindi yan papayag.
Pardilla, PTV4.
Magandang tanghali po, Usec. Usec, VP criticized the country's foreign policy and the administration's decision to allow foreign missiles in the Philippines. Ang sabi niya po, papapasukin mo ang missile ng foreign power sa bansa mo na alam mong kinaiinisan ng kalaban niya.
Tama.
Any comment po, Usec? Salamat.
Yes, the president said, we expect that from the Dutertes because they are pro-China.
Huh? Huh?
At ang Pangulo po ay pro-Philippines.
<laughs> Diyos ko Lord, hindi ko kaya yung katangahan ni Auntie Claire. Ano ba yung sagot mo? Patutsada man yung sagot mo. Bobo ka ba? Ano pro-China? Eh, Diyos ko. Coming from a spokesperson na mag-aakusa siyang ang mga Duterte ay pro-China. Wow! Wow! As in wow! Grabe, hindi man yan tamang sagot. Auntie Claire, nagpatutsada ka naman na. Nasa tamang pag-iisip ka pa ba? Sabagay, lahat naman kayo dyan, mga walang isip. <laughs> Imagine mo, bigla mong pagsasabihan na kasi sila pro-China. Ha? What an answer!
Abogado ka ba or abugaga? Boba?
Hindi nila dapat ako pinapasagot kung pro-China ako. Sagutin niya yung tanong ko.
Tama.
Where is the independent foreign policy that is required by the Constitution?
Tama.
Where is it right now?
Tama.
Explain to the Filipino people how you are going to implement your independent foreign policy. Huwag nilang pasagutin yung nagtatanong na sasabihin nila ako ay isang pro-China person.
<laughs> Narrative.
Matagal na nila yan na narrative na pro-China ako. I'm not pro any country at all.
Tama.
Ang sinasabi ko lagi, we need to develop, we need to maintain, and we need to level up our relations with all countries.
Tama.
Hindi lang sa China. Pero kung nakikita ninyo sa ngayon, nakikita nyo na we have problems, we have issues, we have challenges with our relationship with China, particularly with our issues and the implementation of the arbitral award in the West Philippine Sea.
Philippines.
Bakit ka kikiling sa isang superpower na kalaban nung may problema ka?
Tama.
Kumbaga, may problema tayo sa China. So bakit tayo kampi sa US? Parang magkaroon ka naman ng dignidad as a country.
Tama.
Huwag yung parang, ano ba yung magtago ka sa saya ng iyong nanay?
Under the saya.
Ano bang saying yon? Oo, magtago ka sa saya ng iyong nanay. Hindi. You stand on your own and face China with regard to your issues in the West Philippine Sea.
Tama. Tama. Tama.
You don't lean towards another superpower and say na, "Oh, please help me because he is bullying me."
<laughs>
Yun. We have our Filipino pride.
Tama.
And in international relations, kung wala kang away, wag mo simulan yung away.
Tama.
You always need to cultivate good relations with not just your neighbors, but the entire global community.
Boom. Galing. Di, napangaralan tuloy kayo. Grabe mag-isip si VP Inday, no? Handang-handa na maging presidente. Tamang-tama yung kanyang sinabi eh. 'Di ba? Enemy to none. Huwag mo dapat awayin at huwag ka magsimula ng away. And actually, mga Lods, yung dinidiscuss ni VP Inday, madali lang maintindihan. Eto, abangan na naman natin. Abangan na naman natin ang response ni Auntie Claire. <laughs> Kasi siya lang ang boba eh, no? Siya ang boba na hindi makagets. Abangan natin, abangan natin. Eto na mga Lods, in-interview si VP Inday Sara ng international media. Panoorin natin.
The Philippines officially cut ties with the ICC in March 2019. So how does that affect the legitimacy of this detention, in your opinion?
Thank you for having me. Good day, everyone. Well, that is precisely the question that was submitted by the defense team of former President Rodrigo Duterte to the ICC. The question on jurisdiction, particularly because they conducted the investigation 2 years after the withdrawal of the Philippines as a member of the ICC, and therefore should have been, should, is already prescribed.
And do you see any political motives for the case against Mr. Duterte?
Well, yes, because before his detention, former President Duterte was a staunch critic of the Marcos administrations. There are serious allegations and questions about his competency and allegations about drug abuse that came from the former allegations about drug abuse that came from the former President Duterte.
Boom.
And before his detention, there was a preparation by the former president of a campaign for his senatorial candidates for the PDP, his political party.
And talk us through how this case has affected your father and affected your family, really, and on a personal and a political level.
Well, the last time that I talked to my father, he always said that you make your own history in this world, and he leaves it all up to God, whatever will happen to him. And he also said that he did what is best for his country, rightly or wrongly.
Tama. Tama.
As for the family, we have been more closer now. The quirk about our family is that we forget our personal differences if we have a common adversary. And at the moment, that is President Bongbong Marcos.
And you and your family have said many times that this arrest warrant is illegal, but the ICC is an international court, so where do you even go to appeal?
Well, there was a Senate investigation that was conducted by Senator Imee Marcos and was supported by some of the senators in the Philippine Senate. And she submitted her findings to the ombudsman here in the Philippines, and she recommended the filing charges against the individual who implemented the rendition on former President Duterte.
You recently argued that your father should be permitted an interim release to a third country because of his age. He's 80 years old.
Tama.
What is his current condition at the moment, and what sort of toll is this case taking on him?
At the moment, he's in his thinnest. You've never seen him this thin. I've seen him from pictures when he was single, and that was the thinnest that I've seen him. And this is about the same at the time. I lost so much weight, and he has a problem with the cold and the weather in The Hague. And then he has a, of course, he has no appetite because the way that the food is cooked is not really the same as traditional Filipino dishes. And of course, there is that longing to be with familiar faces, family and friends. So there are certain days that it's a good day, and there are certain days that it's not, it's a bad day. So yes.
The ICC, let's talk about the charges against him now. The ICC detained your father on charges that he was responsible for crimes against his people, but it seems he remains deeply popular during this time. He's been elected as mayor of the city of Davao.
Tama.
So clearly some Filipinos still support him. What does that say about the ICC's continued detention of him, in your opinion?
Tama.
Well, as I said, the ICC is all about human rights and justice, and we don't see it in the case of former President Rodrigo Duterte. He has been in detention for more than 100 days without recourse for bail, and now his petition for interim release has been vigorously opposed without a legal reason by the prosecution. He has already stated in his brief that he is not a flight risk because of his age. If you can see the footage where he was pushed up the plane, he really had no strength at all to resist.
Tama. Grabe.
And he doesn't intend to intimidate witnesses. He hasn't done that. He's been mayor. He hasn't done that. He was president when the ICC case was filed. He hasn't done anything at all with the witnesses. We all know the list of witnesses because we have information coming in from the investigations conducted by ICC investigators here in the Philippines, and he hasn't done anything. For the past 2 years, we've been telling him to prepare for the ICC case, but he said that it's all crap, it's nothing. And clearly, when we heard the charges, we found out that it's really nothing. It's 43 counts of murder. That's not even close to crimes against humanity.
Tama.
It must be an incredibly stressful time for you and your family. What message would you send to Filipinos around the world who continue to support your father?
Yes, in fact, majority of the Filipinos in the Philippines continue to support former President Duterte. A lot of them pray for his return to Davao City, and a lot of them pray that he will be acquitted of the charges.
Yes.
And we thank the Filipino communities around the world for their prayers. It is a big help, and it helps President Duterte to know that.
Napaka-fluent mag-English ni VP, no? And actually, mga Lods, it's good to know, di ba, na nai-interview siya ng mga international media. Di ba? Para malaman talaga ng buong mundo kung ano ang pinaggagawa ng administrasyon natin. And nakakahiya talaga. Imagine mo, 80 years old, hindi na advised or allowed magbiyahe ng malayo, pero ipinilit talaga nila para masurrender nila sa ICC. Wala talagang konsensya. Ayan na! Ha? Sumagot na si Auntie Claire!
Ay, may sagot po siya sa statement ng Palasyo on her overseas trips. Hindi niya raw po alam kung hindi niyo lang naiintindihan or, and I quote, "Bobo lang talaga yung administrasyon."
<laughs>
She also confirmed that her trips are indeed personal, but that she never used any government money. And speaking of, yun po.
Tama!
Okay po, nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente.
Huh? <laughs>
Napaka-emosyonal. Sabi nga po natin, may kasabihan po na when emotions are high, intelligence is low.
Wow! Wow! Bobo ka lang talaga!
Never speak out of anger.
Wow!
Dahil maliwanag po sa ulat Na personal trip ang ginawa.
<laughs> Kaya nga.
At hindi natin kino-question. Ang sabi po natin noong nakaraan ay it's her choice. Kung dyan po siya abala sa kanyang private or personal trips with her family.
Oh? Oh? Oh?
Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions.
Huh?
Magiging magkaiba po yon kung ang sinabi niya po, kahit po sa inyo, sa media, na personal trip, pero meron po pala siyang gagawing official function.
Bobo. <laughs> Nangingialam ka kasing boba ka. Ha? No, ang dami mong sinasabi. Diba? Yan yung problema sa'yo. Pag sinagot ka, masyadong emotional ang VP. <laughs> Bobo ka kasi. Diba? Ikaw ang unang sumagot-sagot niyang personal trip at parang nilagyan mo pa nga yan ng mali siya. Tapos ngayon, sinagot ka ni VP Inday at sinabi rin niya na meron din siyang gagawin doon. Ito ka ngayon, nagpapaliwanag ka sa kabobohan mo. <laughs> Paano ba to? Nangunguna pa rin si VP Inday Sara sa presidential survey ngayong 2028. Basahin natin, mga lods. Manila, Philippines Vice President Sara Duterte and Senator Bong Go have emerged as the early frontrunners for the 2028 presidential and vice presidential races, respectively, according to the latest non-commissioned survey by research firm Tangere. So kung titignan mo, 35% si VP Inday Sara, 19% si Leni Robredo, yan, si 13 si Bong Go, Raffy Tulfo is 9%, and si Romualdez, <laughs> 6%! Grabe! Ibinigay mo na lahat, kulelat ka pa rin. Diba? Si Risa Hontiveros, patay ka ngayon. Eh, napatunayang sinungaling ka at binabayaran mo yung witness mo, wala na talaga yung pangarap mo maging <laughs> presidente. Ito ang dahilan, mga lods, bakit ayaw nilang tigilan si VP Inday from the Marcos administration, di ba? From makakaliwang grupo, kila Risa Hontiveros, kila Leila de Lima, even the House of Representatives, yung mga party list, di ba? Ayaw talaga nilang tigilan si VP Inday kasi ito nga. <laughs> Ito nga. Good luck! Kasi naniniwala ako na ang mananalo pa rin kung sino ang pipiliin at iboboto ng mga Pilipino. Ito sila, mga lods, no? Hindi mo talaga maintindihan. Basahin natin. Vice President Sara Duterte's criticism of the administration's policy in the West Philippine Sea constituted a betrayal of public trust. Betrayal of public trust na naman, sabi ng ML Party List. Sabi nila Leila de Lima. Sabi ni Jonel.
Na pumatol sa kanyang bodyguard driver. Kumabit. <laughs> Alam niyo, mga Lods, pag hindi magsasalita si VP Inday Sara pagdating sa West Philippine Sea, ang dami nilang sinasabi. Wala daw pakialam, walang masasabi sa West Philippine Sea, tahimik siya. Ngayon naman, na nagbibigay siya ng opinion pagdating dyan sa West Philippine Sea, betrayal of public trust na naman. Ay, sus, Diyos ko. Ito yung sinasabing saan ba tayo lulugar? <laughs> Klarong-klaro ang sinabi ni VP Inday Sara na nanalo tayo sa arbitral ruling, ipaglaban natin yon. Pero, in a democratic way, wala ka dapat kampihan. Diba? Ang naintindihan ko kay VP Inday Sara, kung ang concern mo China, harapin mo ang China. Hindi yung ang concern mo China, nakipag-ano ka sa US. Sus, Diyos ko, buti na lang tayo mga lods, no? Kahit mga ordinaryong tao, naiintindihan natin yung sinasabi ni VP Inday eh. Pero itong mga hinayupak na to, itong sila De Lima, wala eh. Siguro talagang puro kajunilan ang laman ng isip ni De Lima eh.
At yun na nga, mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.